May humahatak na naman!
Siyempre.
<laughs>
Ito nanginginig.
Woo!
Ayan, ano? Talon. Talon.
Hindi tumalon. Malamang.
Putol sa
Pinagatang ka? Sayang pre. Gancho!
Hindi na magbanggit ng ganto. Baka maanhook.
Naku, nandiyan pa. Dahil pa Rodel.
Tangigi, puta.
Tanigi.
Tangigi na lapis.
Ayos ah.
<laughs>
Asawa ng tangigi. Lapis.
Ah, huwag ka na tumakbo eh. Ito ang gusto mo. Pero.
Kuya Jun, tagal mo kasi. Inuin, binata ko na lang.
Ano pa?
Sige pa. Wala.
Hindi na pa, diretso mo na pa. Sige. Pasok na yan. Wala na. Pagod na eh.
Wala na, pagod na yan.
Eh!
Sa ulo, sa tali.
Bitin, bitin.
Ginagawa mo.
Patong mo sa tali yan ah.
Yun ah.
Ben, sa damuhan, Ben. Kasi bagong linis lang. Saglit lang, Ben. Saglit lang, Ben. Saglit lang, saglit lang.
Kunin muna, kunin.
Para ilagay natin sa plastic kasi. Uy, wag kamay mo.
Magpapapicture daw yung babae. Tapos malaglag, no? <laughs>
Yes.
Okay lang.
Hello? Natak ko na eh. Pasok mo muna kaya.
Yeah.
Diretso na lang sa plastic.
May
Oh, saglit, saglit. Lagyan natin sa plastic. Diretso na sa plastic yan.
Ito malinis.
Ay, hindi naman dudugo yan. Ay, mo pa lang yan.
Ganyan po yan kalaki.
Taas mo, taas mo.
Ganyan po yan kalaki. Si Alvin ang nakahuli. <laughs>
Sabi bulaw. Walay rat.
Ang bigat nito ah. Huh.
Ben, oh! Tumama si Dave!
Oy! Wag lang makakawala.
Hey!
Naku, mabato dyan. Huwag ka dyan. Hirap.
Tama si David, tumama si David.
Kanan.
Ayun o. Uy, may talakitok. Bahala ka na, Dave. Magtalakitok ako.
Asan na?
Oo, huwag ka na mag-away dyan. Marami yan.
Huhu! Where are you?
Mahirap yan. Marami mo.
Nakapagod. Di ako sanay sa ano. Halika na rito. Papagod na ako.
Tinanggalan mo na si Matubeng.
Lumalaban pa. Ah. Ah.
Del! Inggit ka no? <laughs>
Papagod. Di ako sanay sa ano. Mga panghatak kaliwa. Siyempre.
Maliit lang pala ito.
Lumalaban pa.
Ito ah, lumalaban ka ah. Laban ka dyan. Lumalaban ka. Putulin mo yung tintitilpi ko.
Eh, napagdagay mo siya. Eh, ano ngayon?
Kailan lumayo?
Lamon.
Lamon?
Lamon.
Ayan na.
Lapit ka din dyan, lapit ka din.
Tara, bilisan mo.
Yung linya, di ba? Yung linya.
Ge.
Iiwas mo sa ano.
Ay ba. <laughs> Pagod. Ah, nakaranas din ng hatak. Nakaranas din. Plastic ako dyan malaki. Plastic natin kaya agad.
Na!
Pangilang anok?
Walo mo lamin ah.
<laughs> Uy, puta. Bahala ka dyan, Pat. Dito ako. <laughs> Dito ako. Oh, tikim posible naman hindi kagatan to. Uy. Ge. Ay, nawala.
Oy, mag-video ka muna dito!
Oh, wait lang. May talakitok.
Dali pa, it's safe ito.
Dito tayo sa kanan, oh.
Wait lang, Pat. Wait lang, may talakitok eh. Ha?
Ayan, patatlong anok dito, pang-apat naman, kumagat na. Ewan ko lang ngayon.
<laughs>
Tanggal yung sa akin doon.
Overpass na mo.
Ha? Hindi, marami dyan.
Marami dyan. Si Baliling, meron din yan. Wala ba?
Pangilang tangga.
Buti nabol na no. Pangina, ilan na eh.
Ayoko na humila. Napagod ako.
Oy, humihina na.
Ayun oh, dami pa rin oh.
Oh, shout out nga pala kay Raya, R NYR.
Try, try, try. Pre, try ko sa buhol na sa Biki, pre.
NYR, Raya.
Oo. Wala akong extra battery ah. Uy, lapis oh.
Kay Pau yan, kay Pau. Kay Pau, strike si Pau, strike.
Meron bang bukas sa camera?
Ha?
Ayun, humina na.
Ayun pala, ayun pala, ayun pala.
Oo.
Ano ginagawa mo? <laughs>
Galing.
Tingnan mo naman yung pawis dito.
<laughs>
Kaya pala sabi ko, hindi na bumalik si Pat.
Oh, anong date?
Ate! May 15.
15. Gancho daw.
Yun! Humina na. O, taga, pupersay ko na to.
Pursa mo na.
Yan na.
Hirap tayo gancho sa kanila.
Ano, meron si Elmer, si Alvin. Wala.
Si Pau naka ano, strike. Ay, si ano? Si Pau.
Pupersay ko na yan, Dave. Ayaw niya magpapigil eh. Ako naman.
Layo pa, pre.
Wala, hindi na makakaparma yan. O sige, himila ka pa, hilahin hindi kita.
Wala pa.
Oo, sige.
Nakawala.
Yan na. Bira.
Dalay mo na Pau!
Tatangay na, di na makita. <laughs> Pang ilang strike eh.
Ayun po, ang dami talaga oh.
Wala umilaw.
Malapit na. Ayun oh, lapit oh. Okay, pao pala yan.
Ah, ito na. Wala na, humina na eh.
Wala, ang dami.
Wala na, humina na.
Wala na, humina na yan. Kaya na pa yan humahatak eh.
Umina na yung humahatak, pre.
Humina na.
Oh, pati yung naghatak.
<laughs> Kaya,
Dito ka banda para malamigan ka. <laughs> Pat, dito ka banda, medyo mainit na dyan. Pau! Dali mo dito!
Ayun, umiiyak ng ano. Lapis.
Ang galing yung ba?
Pat, bilisan mo dyan. <laughs> Oh. Wala, andun.
Sir, na, yung sa'yo nandiyan pa rin? Oo.
Bay, gancho, bay!
Naunahan mo pa ako? Ayun! Lumapit na din.
Diyan na? Saan na?
Ayan na, oh.
Layo pa pati.
Kaya sa malayo kasi kumagat yan.
<laughs> Lumalaban pa.
Yeah. Wala na yan. Mahigpitan na nga.
Wag mo siya, wag lang ano, close talaga. Baka madali yung rod.
Oo.
Ay, ito, ito, ito!
Abay talagang humila pa rin.
May pau!
Ah, ito na.
Bilis, bago maglobat, papalit ako ng battery. <laughs> Bilisan mo.
Ito na.
<laughs>
Ito na. Paano pa ulit eh?
Asa na?
Wala, 25 ano lang ano ko eh. Tali.
Lakas yan, 25.
Ayun! Kain na eh, kain.
Yun, oh.
Uy, wala na tao doon? Andun yung bag ko.
Wala yun, pre. Walang upuan.
Uy, andun yung mga luro ko.
Ayun, sumalubong na.
Eh, may video din pala siya. Antayin ko na lang, hindi pa naman mag-ano eh.
Ayun, ano. Oh, kapit. Oh.
Huwag mo na pagbigyan, pagod na yan.
Pagod na.
Yeah, bongel!
Oo.
Pat! Tagal. Balagbag siguro yan.
Ah.
Nasa ilalim, oh. Balagbag na.
Ayan na!
Wala nang mahina ng talon.
Wala na.
Wala nang pwersa. Pati ako, wala na.
Kilala mo yan. Hinabol mo, pre.
Ah!
Nagawa mo.
Ginusto mo yan.
Yan ang gusto mo, ha, di ba?
Eh, habol mo eh. Sige.
Ginusto mo yan. Ah! Birada.
Jesus!
Close mo pang konti.
Umiiyak ng ano eh.
Malaki yan. Malaki yan, pre. Daming talakitok, grabe.
Kayaman, no?
Meron dyan. Wala, dyan na yan. Okay na yung dalawa kanina.
Ay, maliliit na talaga kasi.
Yun na ito. Pukol, pukol.
Aba, kanina ka ba ikaw? Eh, kung heavy ka, kanina ka pa nandiyan. Yun, wala na. Umiyak na. Umiyak na siya. Naramdaman ko na iyak niya eh. Uy, huwag ka nang biro. Huwag ka na kita. Wala maliit. Saan na si Tripulos?
Hindi rin ako marunong nito eh. Wait lang, wait lang.
Oh.
Puntahan ko muna yung ano ko. Yung, ay, wait lang, paangat, paangat. Pupuntahan ko yung bag ko nandun.
Likot pa. Wala na, may na pre. Yan na.
Uy, talakitok.
Binukin. Hey, takbo!
Ako naka, sa biki ako. Tabi, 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 tabi.
Ayan pa yan.
Lala.
Strike, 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 strike. Oh, sabi ko strike.
Isa.
Isa.
Oo.
Strike agad. Ano? Aakot na naman, oh.
Ikaw mag-uwi nito ngayon.
Ha?
Ikaw mag-uwi. Yan, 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 yan. Ito na pala. Oh. Gancho! <laughs> Wait lang, kunin ko lang. Patayin ko muna. <laughs> Eh, naku, Rodel. Malungkot na bata. Nakawala.
Video ka pa ha?
Ay.
Yung mata.
Ha?
Malaglag eh.
Ayoko. Ayoko. <laughs> Bahala ka dyan.
Ginusto mo yan.
Alam mo, muntik na.
Dito sa kabilang ano.
Pwede mo ito.
Huwag kang matatanggal. Ay, puti.
Hindi yan. Hindi yan matanggal.
Lapad.
Lapad pala puta.
Lapad oh.
Ito sa taas, sa taas. Sa taas, sa taas.
Grabe.
Ano? Tabi. Sumunod oh.
Kalapitin muna natin.
Sumunod. Nasaktan. Close drag. <laughs>
Oy, close drag daw oh.
Lalo pag iangat yan.
<laughs>
Ano kaya mag-angat ng
Uy, GT!
Ha?
GT?
GT pre. Asa na yung...
Uy!
Uy!
GT, GT, GT!
Uy!
Uy, laking GT po.
Asa na yung gancho?
Good sige.
Sigurado yun yun. GT pala.
Oo, oo, oo. Ikaw, ikaw, ikaw.
Okay.
<laughs> Inangat. <laughs> Wala, walang kawala. Ang ganda ng tama oh.
Not bad. Gusto ko GT, palitan lang.
<laughs> Ngayon ko lang inon yung GoPro eh. Kanina pa ako nag-harvest eh. Buti hindi natanggal oh. Nirepair ko lang tong...
Maliit lang pala yung GoPro, no?
Oo.
Quality.
Yes sir. Hindi kasya sa ano, kailangan ng mas malaking plastic.
Quality, quality.
Eh, dito na lang sir. Thank you, thank you.
Mahulog pa yan. Mahulog pa yan. Nasa ba dito?
Hindi, meron ako, meron ako. Ayun oh.
Ano pala yung ganyan?
Ayun. Malaki yan oh. Oo. Pang sabiki lang. Ayun, kabit. Huwag kang mawawala. Dito ka na, dito ka na. Dito ka na. Dito ka na. Wala matatanggal. Pang ilan na sana to. Sa Well, dami kong unhook, sayang. <laughs> Mga natanggal.
Ibang lapis.
Hindi yan lapis. Pagkong yun.
Pagong ba yun?
Baka talaga, Ben. Absent ka lang kahapon, ngayon ano ka na naman. <laughs> Naglaruan.
Ito yung check ko lang. Tama lang yan.
Bawi na tayo.
Video ba yan, pre? Pre, tara na, pre. Video yan.
Hoy, anong ginagawa niyo?
Pre.
Ano na, magkape na tayo.
Oh, naka-video pala yan eh.
Ay, pero ito ano?
Mamaya na paghuli.
Yeah. Video, video ah.
Dahil absent ka.
Itong, oh.
Video ba o picture?
Dahil...
Video, oh, yan oh. Oh, oh. Del, anong masasabi mo?
Yeah!
<laughs>
Yes!
Ito maganda, maganda talaga pag ano, wala nang ano, wala, tinanggalan ng hook ko.
Ano yan? Yan.
Ay, yung ano,
Yan.
Diba?
pinakasima niya.
Galing mag-explain, no?
Sima, hindi hook.
Yung pinakasima na ba?
Dapat talaga walang sima.
Oh yeah.
Babaliin yung ano.
Okay, sir.
Salad.
Di pala naka-on. Ben, sir. What is this, sir? What is this? What is this?
Ayaw mo na mag-get ng ano, ng Marley. Ayaw mga Marley siya.